Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. So, ngayon pong araw na to, gabi, gabi na po ito, gusto ko po ulit magbigay ng free reading para sa inyo, para sa inyong good night sleep lang po, no? Uh, ano po ba ang mensahe sa inyo ng ating divine uh, universe sa mga oras na ito, no? Gusto ko lang pong makita kung ano ang gustong imensahe para sa inyo naman, hindi naman po sa, sa nakasakit sa inyo, no? Gusto ko lang pong makita kung ano yung pa-message niya sa inyo ngayong gabi. Ayan, Divine Universe. Mm-hmm, tumatalon pa. So, balansehin niyo daw po yung mga bagay-bagay. Ayan, no. I bring a state of perfect harmony into my world and I do so much without judgment. So, dapat po, no, balansehin niyo daw po yung mga bagay-bagay. Kailangan hindi niyo daw po agad, agad i-judge, no, yung mga pangyayari, no? Ayan. Tanggalin niyo daw po yung guilt, no, sa sarili niyo. I release, i-release niyo daw po yung guilt. I release any belief that no longer assists in my soul growth. So, dapat daw po, tanggalin mo daw po yung guilt sa puso mo ngayon para daw po, uh, dahil hindi po totoo na ang lahat ng ginawa niya sa iyong pagsisisi, pag, um, pagpapaniwala mo daw po sa kanya, no? Pinapaniwala ka po niya na ikaw lahat ang may kasalanan, sinisisi ka niya, tanggalin mo daw po yung ganong feeling. Kasi hindi naman po talaga ikaw ang totoong may kasalanan, ano? Kung ano man po yung pinagkagalitan nyo, pinag-awayan nyo, na ikaw ang sinisi niya, well, technically po, hindi po ikaw yon. No? Forgiveness, no? Kailangan mo raw po ng forgiveness in your heart. For yourself, I acknowledge that um, harboring resentment blocks the flow of love. Kailangan patawarin mo daw po yung sarili mo sa lahat ng nangyari, sa lahat ng pagpapasakit mo sa sarili mo. Kailangan daw po, no, um, wag mo daw pong pahirapan yung sarili mo. Bagkus, eh, patawarin mo po para magkaroon ka po ng peace of mind sa puso mo, no? Death. I am learning that endings are merely beginnings, meaning, hindi po ito yung physical death, no? Ito po ay pagtatapos ng isang sitwasyon at pag, um, dahil parang kasabihan po yan eh, kung may nagsara, may magbubukas, no? So, may natatapos, may magsisimula, no? Kaya, um, sa totoo lang po, napakaganda po ng ibig sabihin ng death sa tarot card readings.
No? Um, change, no? Kailangan mo daw pong may mangyari, yung may galawin kang movement sa, sa buhay mo, uh, para daw po, um, kasi wala raw pong mababago, wala mag-grow or mag-evolve without movement kung wala kang babaguhin, no, sa buhay mo. Oh, dalawa na yung judgment kanina, yung balance and balance pala yung kanina, judgment, no? So, yung paghuhusga mo po sa sarili mo, minsan kasi iniisip mo, ako pa talaga may kasalanan? Para kasi sa pagmamanipulate niya sa'yo, naisip mo na baka nga ako yung may kasalanan, no? Pero the truth is, hindi po ikaw yung may kasalanan. No? Kaya nga patawarin mo daw po yung sarili mo. Tanggalin, ito pong taong to ay may, may, may pride, no? So, sabi po dito, kailangan kahit papano may konti kang pride sa sarili mo because yung pagmamahal mo sa sarili mo, I love myself and I see myself in everyone. Kailangan, no, wag mo ibabagsak yung sobra, no? Pag nagmahal ka daw po ulit, kailangan buong buo daw po. Wag mo daw po ibababa yung sarili mo ng sobra. <coughs> Na tipong wala ka na daw pong tinira, no? Lahat po, uh, kahit yung pride at dignidad mo na lang, sinugal mo pa sa pag-ibig. Kaya po nagiging failure yung relationship mo. I understand that a mistake is only an opportunity to learn. Hindi pa naman po ang huli, huli ang lahat, no? Pwede ka pa pong magbago. Pwede mo pa pong ipakita na um, na mamahalin mo na yung sarili mo at bibigyan mo na ng worth and va- alamin mo na yung worth or alam mo na po ang worth and value mo as a person, ano? Tanggalin mo daw po ang pag-worry, no? Hindi daw po yan makakatulong sa sitwasyon mo daw po ngayon yung pag-worry. Tanggalin mo rin daw po ang regrets. Sabi mo siguro, siguro kung ginawa ko to or ganito, siguro hindi kami magkakaganito. No, this is bound to happen. Ano, this is destined to happen. So tanggalin mo po ang regrets sa puso mo because it will not help. You all have to be grateful, no? I am thankful for this life and the opportunity that it brings. You really have to be grateful daw po for all the blessings in your life. Sa totoo lang po, blessed na blessed ka naman po. No? Ito lang po talaga yung nagtataka ka, bakit naiisip mo pa? Nagtataka ka, ba't hindi mawala-wala sa isip mo? Ito na lang po, bukod tanging ito ang pinoproblema mo, no? Indecision, hindi ka po makapag-decide, no? Dapat daw po yung intuition mo ay pakinggan mo, gamitin mo in all aspects of your life. Meaning, um, kailangan mo daw pong sundin kung ano yung nararamdaman mo daw po.
<clears throat> Na makakapagpabago pa po sa sitwasyon mo o kung ano raw po yung nararamdaman mong makakabuti sa'yo o ano yung nararamdaman mong nangyayari ngayon, because may katotohanan po ang bawat instinct at intuition ng isang babae. Disiplina, kailangan daw po may disiplina ka kasi kung ngayon ayaw mo na, bukas pag nag-text sa'yo, ayan ka na naman, sasagutin mo muna naman. Huwag ka daw po magdala. When you say block, you block, no? Parang may naalala po ako na isa kong tinutulungan. Si, talaga pong binabaliwala siya, may iba siya. Pero sinabi ko po sa kanya na turuan niya ng leksyon and everything, pero sinasagot niya po at ayaw niya pong makinig. So minsan po talaga, nasa sa inyo po. Ako po ay gabay lang, no? I can always guide you. But the last decision will be yours. So kung yun po yung naging decision nyo, wala naman po akong magagawa. No? So siguro po kung yun naging decision nyo, I will respect that. But I will not um, tolerate yung ganyang gawain nyo sa sarili nyo, no? So, pag hindi po kayo tumigil, nagpadala po kayo. Sometimes kasi yung mga persons nyo, because of pride, tapos minamanipulate pa kayo na kayo may kasalanan, no, babalik rin at babalik rin kayo. Now, kung kayo po ay madadala sa mga sitwasyon nilang sinasabi o paninira nila sa inyo, matatalo kayo. Bad, good or bad, good or bad reaction from you is still a reaction, no? Kaya po sana, huwag po kayong magpadala kung kayo po ay kung kayo po ay hinihinga ng reaksyon at aawayin at sisisihin. Let them be, no? Deadma. Let them be po. Kasi, to be honest with you, yung mga tao na kinukuhanan, ginagalit ka, iniinis ka, it's just to get an attention, no, sa'yo or an reaction po sa inyo. Because good or bad, it's still a reaction, no? Reaction pa rin po yun eh. You have to have peace. So when you say you block this person, block him or her all the way. No, hindi pwedeng, ay, bablock ko siya muna sa sa messenger ko, pero hindi ko siya bablock sa number ko para if ever, matawagan niya pa rin ako <laughs> sa number ko. So that's ano po, no, pinapahirapan niyo lang po yung sarili niyo. Kung hindi mo po po siya ibablock sa lahat, then do not block him all the way. Huwag mo na po siyang i-block kasi that's useless, no? Parang ang lalabas po, no, naghihingi ka lang ng attention or nagpapapansin ka lang na ibablock mo siya sa half, halimbawa, all social media, but sa number hindi, no? This is not for everybody, ha? This is not for everybody.
Um, yun lang po yung sinasabi ng universe na nararamdaman ko right at this very moment, no? So you really have to have peace in your heart, in your life. Kung gusto mo raw po talaga ng peace, no? Simulan mo po sa'yo, no? Simulan mo daw po kung paano yung, ano yung naiisip mong intuition or ano yung naiisip mong instinct, paano ka magkakaroon ng peace of mind. So when you say you will block this person, block him completely. Humor, no? Huwag mo raw pong kalimutan ang humor sa iyong buhay, no? Kahit ang dami po nating problema, kailangan po nating isipin, tumawa at maging masaya, even for just once, no? Huwag ka daw po mainggit sa mga ibang tao na may magandang love life, no? Because darating ka din daw po dyan. Kailangan mo raw po munang mahalin yung sarili mo ng buo para pag dumating siya, buong buo ka. Sometimes daw po, if walang nakalaan sa'yo, you really have to be happy pa rin and be grateful na you are blessed, no? Huwag ka mainggit sa iba kasi po yung buhay ng iba, hindi mo naman alam eh. Facebook can be deceiving. Mamaya yung kinakainggitan mo, nakala mo, oh, masaya sa love life nila, binubugbog pala sa gabi, hindi mo alam, di ba? So, hindi mo po pwedeng ikumpara yung sarili mo sa iba and you can never compare yung situation nila sa'yo. Kasi hindi mo po alam kung ano yung shoes nila. No, maiintindihan mo lang po yun kapag, um, kapag, uh, kapag napunta ka dun sa totoong sitwasyon nila. Success. So you will have a success. Kaya lang be patient po, no? I know that there is no greater goal than to love. Oo, ang for you, yung mahalin ka ng tunay is a success for you. Dadating ka din po dyan, ano? Huwag ka pong magmadali. Dadating ka din po dyan. Loneliness, there are times na sabi mo okay ka na, tapos biglang magiging lonely ka na naman, tapos okay ka na naman, tapos may loneliness ka. That is a roller coaster ride. That is a process, no? Proseso po yun. Huwag po kayong gumive up. Be patient because it's a process, ano? Loneliness. Proseso po yan. Yan, sabi ko pa lang, you just have to trust the process. And ayan po, oh. Oh, diba? You just have to trust the process, no? Maybe hindi niyo po alam, pero yung pala, ito na yung um, pagka trinust mo yung process and everything, doon ka pala magkakaroon ng acceptance in your heart. Acceptance at makikita mo na, ay, nung tinanggap ko pala, lumuwag pala yung dibdib ko. No? Natanggap ko pala, naging maayos pala ako, lumuwag pala yung dibdib ko. No?
Hindi mo po kasi minsan alam eh, no? Kasi minsan nasa denial stage ka eh, oh. Hindi mo alam eh, no? Na hindi yan kasi ganito, ganyan. No, sometimes you have to really, you really have to have an acceptance in your life. No, hindi po pwede na na denial ka pa din sa life mo, no? Kailangan mo magkaroon ng courage, no? Courage para yung inner strength mo, malabanan yung mga takot mo with confidence, no? Kailangan daw po yan, ano? Yung courage mo. And then yung service mo, no? Um, pwede po kasi na sa ngayon, um, bored ka and everything, but you have to find time to serve or kung ano man yung gusto mong gawin, um, no? Para ma- malihis lang daw ba yung yung isip mo sa taong ito just for once, no? Mawala man lang siya. And then you go back with your friends, you go out and have fun. Hindi kasi pwede na bahay, opisina, bahay, opisina ka lang. Sometimes you have to socialize kasi ang laki rin po ng ang laki din po ng pwedeng mawala sa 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 trauma, pwedeng mawala sa sa lungkot kapag nandun ka sa true friends mo. Take note, ay ang sinasabi ko po ay true friends, hindi yung friends na ichichismis ka lang. So please be careful, no? Hindi po lahat ay friends mo. Dadating po ang love sa tamang panahon. Sa tamang panahon na kapag ikaw ay wala nang galit sa puso mo, nakikita mo na lahat ng magagandang bagay sa puso mo, sa nakaraan mo, and you learn to accept things, dadating po yan when you are truly ready, no? Yung love ay magiging happiness na sa'yo, hindi na burden. Ang gusto ng universe sa'yo, yung love na magiging happiness, not the burden, no? Kailangan mo rin magkaroon ng perseverance, no? Para kung ano man yung iset mo sa isip mo ay mangyayari, no? Yun yung positive thinking, no? Tanggalin mo daw po yung doubts, hindi pa man nagsisimula, negative ka na kaagad. So, yan po ang tatanggalin mo sa sarili mo. Alamin mo po yung purpose mo sa buhay, no? Maging honest ka sa sarili mo na um, nakaka-adjust ka pa lang, hindi ka pa nakaka-move on, but you help yourself, no? Every day is a process. You survive every day. Kaya po, dito ka mag-start from there, no? Huwag mo sabihin, okay na, okay na, okay na ako. Pero the truth is, hindi mo pa rin mapakawalan ang sarili mo sa lahat, no?
You have to free yourself from this trauma, from this heartache, no? Kailangan daw po para sa susunod na relationship mo, buong buo kang papasok, buong buo kang nagmamahal, at sa totoo lang po, no, buong buo ka ring mamahalin. Yan ang pangarap mo, di ba? So that's your reading for your good night uh, reading, no? Para habang patulog ka na po, uh, or gusto mong naguguluhan ka sa mga oras na to at sinasabi mo, ano ba ang message sa'yo ni universe? Ito po yung message sa'yo ni universe. At tomorrow, titingnan po natin ulit yung, ulit yung update sa tao nyo kung may pagbabago po ba, no? For those of you po na hindi pa po, ah, ang hirap magsalita. For those of you po na hindi pa po nakakapag, um, nakakapanood nung punong-puno siya ng paghihinayang, pagsisisi, please watch po yung video kanina. Napakaganda po nung pagkabasa ko din dun sa baraha, no? Um, panoorin niyo po yung napaka, um, yung talagang sisisi, punong-puno siya ng pagsisisi, punong-puno siya ng um, panghihinayang, no? Pero, yun nga, hindi ko na alam yung title, sabi ko po sa inyo, nakakalimutan ko, pero somehow, panoorin niyo po yun, no? Kasi talagang, talagang pinilit ko pong tumayo at hindi ako nagsisi na pinilit kong tumayo, pinilit kong mag-reading kasi po napakaganda po ng mensahe na yun, no? So, um, ayun lang po. Uh, sa ngayon, sige, tingnan natin. Pili tayo ng limang cards. Tingnan natin yung pakiramdam ngayon ng person mo. Tapos, bukas tingnan po natin kung ano yung one, two, three, four, five. Tingnan lang po natin kung ano yung feelings niya ngayon sa mga oras na to na bago tayo matulog o bago ako matulog. Ano ba ang pakiramdam ng person nyo? Ah, nararamdaman niya ngayon sa mga oras na to, the way I have treated you was wrong. Mali daw ang pagtrato niya sa iyo. Meaning may resentment, but I can talk to you right now. Mm-hmm. Ayun, parang continuation ito nung kanina, no? Doon sabi ko sa punong-puno siya ng punong-puno siya ng pagsisisi. So ngayon may pagsisisi pa rin dito. I, the way I have treated you was wrong. I can talk to you right now. What do you see in me? So napapaisip din po ito, bakit mo siya minahal, no? Ano daw ba nakita mo sa kanya? Eh, eh feeling niya sa, sa mga panloloko niya na ginawa, no? Nagigilty rin po ito. You are so different from everyone around me. Yan. And lastly, I don't know where to start. So, yun nga po yung sinasabi ko, no, na meron pong nagsisisi at nanghihinayang sa inyo. Di lang niya po alam kung saan siya magsisimula sa inyo.
No? Ano ba yung title ko kanina? Hindi ko na po maalala, eh, no? Saan ba yun? Basta punong-puno po siya ng pagsisisi at et cetera. So, sa nakikita ko, ganun pa rin. Ay, hindi niya alam kung saan siya magsisimula. Hindi niya alam kung papaano sisimulan, sino lalapit ang mga tao. So, yan, hayaan niyo lang po siyang magsisi, no, para magpaturuan to ng leksyon. And it's really up to you kung gusto niyo pa po itong balikan. Nasa sa inyo po talaga yan. But for now, I want you to focus dito po sa message sa inyo ng universe. Yan, no? And may you have a good night's sleep po, no? Sana nakatulong ang reading ko sa inyo tonight, no? At maraming marami pong salamat sa lahat po ng nanood ng readings at uh, magpapahinga na rin po ako. I love you all, my Lady Eleyna's family and subscribers. Maraming marami pong salamat. For those of you who wants to have a private reading with me, just message me po sa Ladyly Eleyna, my official and legit account, F B account, Ladyly Eleyna. Yan. And, um, so, sa mga gusto po magpa-member, hindi ko po alam kung may nagturo, hindi po kasi talaga ako marunong, eh, no? Please naman po rin sa mga marunong, um, turuan nyo na lang po paano magpa-member yung iba pong ano sa YouTube, no? Paano po ba magpa-member? I really don't know how. Pero I think sa Super Thanks yata yun. Hindi ko po alam kung doon nga. But somehow, may, yun po yung yata, Super Thanks. Hindi ko po talaga alam. So maraming marami pong salamat sa inyo, no? And for those po na nag-private reading, nagbubook ng private reading, thank you so much because the, the, the um, donation po ay isa, idadagdag ko po sa Home for the Aged, no, this coming October, or baka mapaaga na October, maging September. Eh, hindi ko po talaga masasabi, but um, I'll try my best, no, sa tamang oras, araw natin gagawin ang Home for the Aged. Okay? So, thank you very much po, and I hope na makatulog kayo lahat ng mahimbing at may peace in your heart, peace in your life, and lalo na may peace of mind kayo. I love you all, and may you have a good night rest, and I'll see you all tomorrow. Good night. God bless you all. I love you. Bye.